Guys, tuturuan ko kayo kung paano umib umiba ang boses nyo. Katulad nito guys, oh. Ito, oh.
Ayaw ko yung lasa ng C two na kulay green. Ayos lang naman yung lasa ng kulay dilaw. Yung tinikman ko yung color green. Ayoko nang ulitin. Pabili ako sa labas. Alam ko na yung sasabihin. At ipabili nga po si Ito. Wala nang red! Green na lang! Hindi pwede yan! Ayoko uminom yan! Gusto ko red na sito sa akin, sa akin ibigay. Na sito sa akin, sa akin ibigay. O diba? Ganon lang guys! Ganon kada.
Okay. So, tuturuan ko kayo. Tapos, mag-download kayo ng TikTok. Tapos, pindutin nyo lang to. And then, pag, pagpunta mo sa TikTok, nandyan na agad kayo. And, yung, yung plus sign, ito, pindutin nyo yan. And, mapupunta ka dyan, oh. Ayan. And then, magkanta ka. Magkanta ka ng C two na red. three, two, one, go action. Tapos, pindutin nyo yan para maano. one. Baliktad mo guys ang camera, oh. Okay, tapos, panoorin nyo.
Ayaw ko yung lasa ng C two na kulay.
And then, punta kayo sa voice. Voice. And then, pindutin nyo lang yung equalizer. Ito guys, oh. Equalizer. Ito.
Ayaw ko yung lasa ng C two na kulay green. Ayos lang naman yung lasa ng kulay dilaw. Yung tinikman ko yung color green.
Ayan guys, umiba na ang boses nyo.
Ayoko nang ulitin. Pabili sa labas. Alam ko yung sasabihin.
And then, isave nyo na. Ayan. Ayan na.
At ipabili nga po si Tony. Wala nang red! Green na lang! Hindi pwede yan! Ayoko uminom yan! Gusto ko rin na sito sa akin, sa akin ibigay. Na sito sa akin, sa akin ibigay. Ganun! Kadali! Ayaw ko yung lasa ng C two na kulay green. Ayos.
So, i, i-ano nyo lang. Tsura nyo, oh. Ayan, oh. Ayan, lahat. Lahat yan. Okay, bye, guys.